Sana all. Wow!
Ang ganda.
Ganda.
Ito na yung napanalunan ko sa kay BasureroTV. Legit talaga, hindi scammer. Totoo talaga namimigay si BasureroTV ng mga blessings. Sana
Galing kay BasureroTV. Thank you very much, BasureroTV.
So yun no mga kabasura, kakauwi ko lang at eto, gusto ko agad panoorin yung mga taong nag-send sa akin ng video na natanggap na nila yung pinadala nating cellphone. So ito, tara, samahan nyo ako, panoorin natin sila. Nakakatuwa pa kasi nag-effort pa silang mag-edit. Grabe yung suporta, no? Appreciate ko po kayo. In-edit nyo pa yung video para lang ma-send sa akin. Ayan si ate.
Samsung! Samsung!
Nagulat pa siya, Samsung. <laughs> Tuwan-tuwa siya kasi alam, ang gantong brand sa atin, syempre, ano yan.
Sana all.
Solid talaga eh kapag kanya yung brand.
Wow!
Ang ganda.
Ganda.
Ganda daw eh. <laughs> Tapos eto nga, tinesting-testing ko.
Si Lalabas, may kidnap ka na.
Tapos yun, binigay niya na agad sa anak niya.
Gano'n mo, nak, gano'n mo.
Yes. Yung mga gamit ng pang games-games yung anak niya. Tapos eto naman si ate. Alam ko ito malayo to eh. Ang galing nga, ang bilis nakarating. Something na Negros Occidental, parang o Mindoro. Basta hindi ko maalala kung saan to eksakto.
Nandito na yung napanalunan ko sa kay BasureroTV.
Ayan. Lasa ko sounds.
Legit talaga, hindi scammer. Totoo talaga namimigay si BasureroTV ng mga blessings. Sana kayo din i-follow niyo siya.
Uy, legit yan.
BasureroTV, thank you sir sa maagang pamasko at blessings mo sa akin.
Wala pong anuman.
Sana marami ka pang matulungan kagaya ko.
Sana po madagdagan pa yung mga nakuha niyo. Eto, ang galing nito.
Guys, dumating na ang aking parcel galing kay BasureroTV.
In-edit talaga nila oh.
Legit talaga siya.
Legit. Parang mas magaling pa sa akin mag-edit to sila ate.
Ito na siya guys. O, open natin siya. Galing kay BasureroTV. Thank you very much, Basurero TV.
Diba? Wala pong anuman.
Ang ganda niya. Magagamit ng anak ko.
Tapos eto naman. Eto syempre nagbigay din ako sa mga taga sa amin.
Akin talaga to.
Oo nga, sa iyo nga yan.
Ito.
Bigay ni Basurero.
Lote ah. <laughs> Oh, thank you. Ay, naku. Ayan, Lord.
Ano mo na lang ng SIM card ko?
Ah, wala pala na SIM card. Thank you, thank you, thank you.
So ito kasi si Consi, kaya binigyan natin siya ng cellphone, no. Siya kasi minsan yung papakiusapan ni Mrs. na mag-drive pagka may pupuntahan sila, no. So binigyan namin ng konting appreciation, pasasalamat dahil lagi siyang available kapag kailangan nila Mrs. May pupuntahan sila. Tapos yung iba eh, nag-send na lang nung picture nila, no. So Ayun, dapat pito yun eh. Dapat pito yung ipiplex ko nga sa inyo, pero apat pa lang. Hindi pa kasama yung si Consi, yung taga sa amin. Hindi kasama sa anim yun na binigyan ko, no, pampito yun. So yung ilan pa, may tatlo pa yata o dalawa. Dalawa na hindi pa nagsisend ng video nila, no? Baka hindi pa nila natatanggap ngayon. Tapos meron akong isa na hindi masendan, ay na hindi ko makontak, no, mga kabasura. Isa rin to sa anim na mabibigyan eh. Bale, siya si Ate Lynn Nolase. Ate, kung napapanood mo po to at sana mapanood mo, mag-message ka po dito kay Mabis Korean Item para maipadala ko na din yung ibibigay kong cellphone para sa anak nyo. Dahil po yun sa walang sawa niyong suporta, no? So, yun mga kabasura. Ang saya na naman, nakapag-flex na naman tayo ng mga unboxing, no? So, dun sa mga hindi pa nag-send, pa-request lang, sana lang meron. Pero kung wala, okay lang naman, no problem. Kahit picture na lang na katunayan na na-receive nyo, no? So, baka kasi sa iba napunta, sayang. Kaya, yun, mga kabasura, isa na namang accomplishment. <laughs> Success na naman yung ginawa nating pamimigay ng cellphone. Abangan nyo sa mga susunod pa, marami, marami tayong napulot at marami tayong pamimigay. Para sa inyo lahat yun. Dito nyo lang yan naabangan sa nag-iisang BasureroTV. Be kind, but not always. Peace.